Ayan, magandang araw sa inyo ng Lunes, mga kapatid na guro. Again, this is Benjo Basas of Teachers Dignity Coalition and ating Guro TDC Party List. No? Sagutin ko lang, no, kasi merong ilang mga nag-post na okay lang daw walang bakasyon. No? Basta bumalik lang tayo doon sa June to March cycle. No? Ang sagot natin ito, hindi okay na walang bakasyon. No? Considering na matatapos ang ating klase ng May 31, no? So tayo ay magbabakasyon hanggang June 28, no? Yan po ang usapan natin sa Department of Education. Yan din ang nilabas, no? Under DepEd Order Number 3, Series of 2024, hindi maaari na walang bakasyon ng mga guro, no? Dahil para lang makabalik po tayo, no? Ang kailangan nating isakripisyo ay yung length, no, of school year 2024-2025. Yun yung kailangan natin gawin. Ano po, no? So instead of tapusin siya ng May 31, dapat matapos ito ng April 11. No? So by school year 2025-2026, sigurado po makakabalik na tayo doon sa June to March cycle. No? Yun lang po. Again, hindi pa pwedeng walang bakasyon ng mga guro at ang mga bata, no? Dahil ito ay lampas sa usapin ng karapatan, ito ay pangangailangan. Hindi maaari magtuloy-tuloy ang isang school year. No wonder, no? Ganito po ang setup, no, sa lahat po, no? At kabilang na dito sa ating bansa, no? At ang bakasyon, just want to reiterate, of course, no? Ang bakasyon natin, no, falls, no, on the hottest months of the year, no, which is April and May. At magagawa natin yan kapag ka po na-consider ng Department of Education yung TDC proposal which we submitted, no, last week, no, to the Office of the Vice President Secretary Sara Duterte. Maraming maraming salamat. Again, this is Benjo Basas of TDC and ating Guro TDC Party List. Magandang hapon.